Sa kagustuhan ni David na makuha ang Diamante mula kay Tanggol ang siyang maging daan para maging katapusan sa pagiging Montenegro niya. Namhuhumaling na itong si Ramon kay Marites at pinagtuunan nito ng panahon ang panunuyo kay Tess. Dahil dito nakalimutan naman ni Ramon na asikasuhin ang kanilang mga negosyo. Ngunit nakarating kay Don Julio na maraming nawala umanong droga sa kanilang laboratory dahil dito sa panghakot ng Red Phoenix ang lahat ng drogang nakaimbak sa lab. Nabahala naman itong si Don Julio na hindi na umano sila makabawi. Kaya't pinagsabihan kaagad niya itong si Ramon na ituon umano ang atensyon nito sa kanilang negosyo dahil unti-unti na umano silang nalulugi dito. Samantala alam ni Ramon na hinahanap pa rin ni Don Facundo ang nawawalang Diamante. Kaya't naisipan naman ni Ramon na unahan umano nila itong si Don Facundo na hanapin ang nasabing Diamante para gamitin umano nila ito sa negosyo. Kilala na ni Ramon kung sino ang may hawak sa Diamante dahil sa impormasyong ibinigay ng kanyang kaibigang general. Delikado ang Diamante sa mga kamay ni Divina dahil dalawang tao ang naghunting nito, si David at Ramon. Dahil sa nangyaring bintahan, nakilala itong si Divina sa mga lispo at nakarating kaagad ito kay Ramon. Pero natutuwa naman itong si Ramon sa impormasyong nakuha niya kay General. Hindi umano niya sukat akalain na hindi na siya mahirapan hanapin ang Diamante sapagkat kilala umano nila itong si Divina. Walang balak itong si Ramon na bilhin ng mababang presyo ang Diamante, ngunit kukunin umano niya ito sa marahas na paraan. Agad na nakipag-ugnayan itong si Ramon kay Divina at habang itong si David ay naniniwala din siya na si Tanggol umano ang may hawak sa Diamante. At inisip ni David na uhaw sila Tanggol sa pera, kaya't gagamitin umano niya ang pera para masukol itong si Tanggol. Hindi lang umano ang Diamante ang kanyang makukuha kundi pati na rin ang buhay ni Tanggol.